And good morning mga ka-Angelo University T V. Habang tulog pa yung aking anak, kailangan ko nang mag-prepare kasi makukulit ito mamaya. So meron din naman silang uh, gagawin, ano? Kasi konti pa lang yung labahan ko. Maglinis muna tayo kasi may aso ako na alaga. Ihi kan saan saan, no? So kailangan kong walisan at punasan kasi malagkit siya. Promise, malagkit. Nakakainis man pero hindi dapat tayo. Kasi hayop pa rin kasi siya ito. So yung ating alaga, tinali muna natin, no? Tapos gilid natin yung iba, yung mga alikabok. Gilid muna kasi yung malagkit ang hinahabol ko. Masyado kasing malagkit, no? So, syempre, lagyan natin ng Zonrox para uh, pipigaan natin mabuti. Meron siyang uh, sabon, Zonrox. Eh, tanggal na. So, kailangan natin na para mawala yung lagkit. Lagkit ang ihi ng aso. Huh? Grabe. Aso talaga. Kaso lang, pag pinabayaan mo kasi, mangangamoy. At uh, kakalat kung saan saan, pati sa sahig, ng loob ng bahay, sa C R, sa kwarto, sa kama ko kasi maakyat yung mga bata. So, kailangan natin talaga na kasi babaho eh. So, yun, syempre. Yan.
Pa.
Mm, good morning! Eh, nagising na yung aking anak na bunso na si Monay. Sa next natin, kasi nawalisan ko na rin yung labas.
Papa.
Next natin, mga ka-Angelo University T V. Ito, no? May mga Yung mga labahan ito. So, lalabahan na natin sila, no? Siyempre, linisan ko na ito unang-una kanina, no? Kaya nandito nga yung aking walis, ha? Yan. Dito tayo ngayon magwawalis. Napakagaling magwalis mag. So, siyempre, kusot dahil may sabon naman yung aking nalalagitan kasi ako. Ayoko tayo na ayoko talaga yung malagkit sa paa para bang yung ihi kasi ng aso nagkalat. Ayun. Ganun ako mag-ano sa aking alaga. Siyempre, wala naman siyang kakayahan maglinis. Ako na maglilinis para sa aking alagang aso. Tapos, papaliguan na natin siya ngayon, no? Maliligo na yan. So, ito importante kasi ito yung higaan niya. So, nandito, no? Gawa natin na amoy. Mahirap kasi pag mangamoy. Diba? Pag may mukha tayo, mga aso din. Kasi gala-gala lang yung aking alaga. Kailangan ko ng walang amoy. Kaya ako siya nagawa, ay shit. Kasi hindi pa ako maglalaba. Alam niyo kung bakit? Kasi po, kalalaba ko lang. So, hindi pa ganun kadami ang aking labahan. No? Lahat ng possible, makita mo yung ilalim. Yung mga pinupuntahan ng aso kasi malagkit yung kanyang ihi. Kaya nga, talagang Hindi ko na rin inistorbo yung aking mga anak. Kasi gusto ko rin magpapawis kasi ito mamaya ang gagawin natin guys. Oh. At ang gagawin natin, nagawa ako ng punching bag na may spring. So, meron na akong jumping punching bag. <laughs> Diyan lang siya. So, mamaya continue para pagpawisan ako. So, ginawa ko, ginawa kong unang papawis ang aking pag ah, gaganito, no? Tawag nito, pagmamap. Yan. Nakaliha. Wala nang amoy. Mga ihi ng ah, ah, mga ihi ng aking alaga. Ayan. So, ay, hello. Paliguan natin aso. Paliguan. Yung ihi kasi ang malagkit. So, para wala akong gaanong istorbo, si ate nandun sa baba. Itong aking dalagang bunso, eh, kagigising lang. Saya natin istorbohin sila. Kaya mo kasi, ano yan tayo?
Huh?
Oh. Kailangan nilang lumaki. Kasi ako hindi na kailangan lumaki kasi maliit na ako eh. <laughs> So, ang mga bata, anak alis eh. Ang mga bata na lang ang pabayaan nating lumaki. So sila, chance nila na magtu- matulog ng maayos, gumising ng tama, di ba? Pabayaan natin sila doon kasi uh, yun yung talagang ano ng mga bata. Tayo naman, mga matatanda, tiguang na, bigay natin yung ano ng mga bata para naman maging maayos yung ano nila. Yun, sana sa pag uh, lilinis kong to, mawala yung lagkit yung nararamdaman ko sa aking paa. Kasi nga, ang ihi talaga kahit anong punas mo ng basahan, kung hindi mo naman dadaanan ng pamunas na may sabon, talagang may irta ka, no? Kasi malagkit. So yun, binublihan na natin. Ay, nako. Yan lang, para at least natapos ko yung gawain ko na to na hindi na natin sinama yung mga bata para magawa nila yung uh, exercise nila doon sa ano, kasi yung uh, panganay ko nasa sport, jogging. Medyo tulog pa pag nalaman niya pupunta yun doon. So yan lang mga ka-Angelo University T V. Mamaya sabaybayan natin yung aking dog kung paano ko paliguan. Wait lang.